Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sakit araw-araw. Mapagpalang hapon po sa inyo lahat. Ang aking ibabahagi po sa inyo ay yung patungkol po sa pampasuko. Kung halimbawa po ay nagkakalabuan po kayo ng asawa nyo o katipan po, ay pwede nyo po usalin po ito sa kanyang harapan po na nakakuan po, pabulong po. <clears throat> Magdasal po ng isang Ama Namin, sumasampalataya hanggang pinako sa krus lamang po. Kung halimbawa po ay nag-away-away po kayo sa bahay tungkol po sa asawa, sa katipan o sa mga hindi nyo pakaunawaan po, na konting bagay lamang po ay nagkuwan po kayo, nag-away-away, pwede nyo po itong gamitin po, pampasuko po. Kung halimbawa po ay may nagkukon po sa inyo na sobra-sobra po yung pinagsasabi niya po, ay kusa po siyang susuko po sa inyo kung usalin niyo po yung orasyon na to para magamit po ninyo. Mas lalo kung madaldal po yung asawa po ninyo na daldal ng daldal o pinagtatangka, halimbawa po yung pinaghinalaan po kayo na may kabit o katipan, ipon nyo lamang sa pagkain at inumin at sa asawa o katipan po, at sila ay mapapasuko po sa inyo. Kung babae po yung gumagawa po, pwedeng usalin ng lalaki. Pero kung halimbawa po yung lalaki po yung gumagawa po ng sa kabustugan sa asawa, ginagawang masama, o nangkakabit, o bababae, yung babae naman po yung na lalaki, pwede niyo po ito usalin po. At sila po ay susuko po sa inyo. Na hindi na po sila gagawa po ng kabustugan sa kanilang mga ginagawang mga kon po. <clears throat> Basta gamitin nyo lamang po sa tamang kapamaraanan po. Magdasal ng isang Ama Namin, isunod po yung sumasampalataya hanggang ipinako sa krus lamang po. Yan po. Narito po ang orasyon po, pampasuko. Yan po. <clears throat> Pampasuko po. Magdasal ng isang Ama Namin, tapos sunod po yung sumasampalataya hanggang pinako sa krus lamang po. Hinto po kayo doon, tapos isunod nyo po yung orasyon po ng tatlong beses po. Ta pabulong po. At ipo nyo sa pagkain, at inumin at sa asawa o katipan po. Yan po. Narito po ang orasyon po. Ilum lakum hum. Ilum lakum hum. Suko ang lahat na naririto. Ilum lakum hum. Suko ang lahat na naririto. O tatlong beses po, ipo sa pagkain, inumin, sa asawa o katipan po. Yan po. Shout out muna kay Leonor Pabia, Bruno Ganda, Yumor, Yubor, commented, Yuno Estrada, Paituin, Royana, Jenny, commented, Carlito San Jose, Will Uksap, commented, Spiritual Pet Healer, Leo Dapat, Bike Tayo, commented, Harry Sator Pater, Silas, Eleanor Ballesteros, Angelito Muong Salvador, Arnel Garcia, 2801, Mark John Cornel, Pirby Batalla, commented, Roy Iana, commented, Edski Casanova, Andy Bonifacio, Presley Abugao, Rene Moraldi TV, Pierne Batalla, at Boy Beginner, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takman, Inday Sali, Coco Jean, Celia Cruz, Mike Jam, PB, Purok Tani Janan, Joseph Lacada, Evelyn Calado, Antonio Suarez, Roland Leonoso, Marvin TV, Coldo TV, Karen Ocampo, Jubilin Igano, Shani, Allen Ramos Pabriag, Isha Pilar, Kakagat ng Dilim, Idis Commented, Luyang 92 Tiger, Maruka Carlipio, Sim Gamer 69, JC Mai Galvez, Yunomo Estrada commented, at Bruno Sanchez, Ray Barcelona, Ali Mercadias commented, Mylen Dumampo, Bert commented, Nathan Smocha Hunters, Sonny Borja, Enerpic, Jillian Jack Borbider, Nogits, Juan Babes, Loli Cayago, Marina Arangis, Triple E commented, Ilma Pima Felipe, Maricel Presido, Arting Camacho, Roleta C. Abrosio, Magalpo Paituin, Yusapil, Charita Sapal, Angelica Bundok, Jenitron Orchili, Chrisley Bukaw, Andy Bonifacio, Gigi Nuno, Arnel Rosario, Jonix Minadin, Geraldo Jimenez, Ryan Labisti, Sheila Oriola, Bike Tayo, Belindo Palisok. Yan po. Shoutout po sa inyong lahat. Napakabisa po ito na magagamit po sa pampasuko po sa tahanan po na magulo o mga kuwan po. Basta gamitin nyo lamang po na may masinting nais po. Yan po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa panood ng aking YouTube channel. Sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share. Sa mga baguhan po, mag-subscribe po, mag-like and share. Maraming salamat po. At paki-follow po yung Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po sa inyo lahat.